Lahat tayo natatakot sa multo, di ba? Pero alam mo ba na may mga bagay na mas nakakatakot kaysa sa kanila? Baka hindi mo napapansin, pero baka isa ka na rin sa mga biktima nito. Here are 5 things na mas nakakatakot kaysa sa multo. Takot sa pagkakamali. Ayoko na, baka magkamali ako. Pero ang mas nakakatakot, yung hindi mo sinubukan at nag-regret ka sa buong buhay. Takot sa opinyon ng iba. Lagi kang naisip, anong sasabihin nila? Pero mas nakakatakot ang mawala ang sarili mo dahil sa kagustuhan mo magustuhan ka ng iba. Takot sa pagbabago. Madali na lang manatili kung nasaan ka. Pero paano kung mas maganda pala ang buhay sa kabilang side ng comfort zone mo? Takot sa pag-iisa. Pero mas nakakatakot ang feeling na di ka naiintindihan kahit surrounded ka ng tao. Takot sa pagtanda na walang na-accomplish. Naalala mo pa ba yung mga pangarap mo nung bata ka? Natutupad ba? O baka nalilibing na rin sa takot? Kaya mo bang harapin ang takot mo? Kung gusto mo ma-overcome ang isa sa mga ito, comment "harapin" sa baba. Let's help each other conquer our fears.